Tara mga Lods, higop tayo ng mainit na sabaw mga Lods ng batchoy. Ayan. Ito yung ating batchoy mga Lods. Bagong luto lang. At uh, magpainit tayo ng mainit na sabaw. Ayan mga Lods, tara. Ito yung sili natin mga Lods, oh. At yung kalamansi natin. Ito ay batchoy mga Lods. Eh, bagong luto lang. Tikman naman natin mga Lods yung recipe ng batchoy kung papasok sa panlasa natin. Tara. Ito yung sili mga Lods, oh. Isang piraso lang to. Mahal ng sili ngayon mga Lods. Grabe, sobrang mahal ng sili natin ngayon. Pati yung sibuyas natin mga Lods. Alam niyo sibuyas. Napakaliit ng sibuyas mga Lods. Pero anong magkano halaga? Sampung piso ang isa mga Lods. Maliit na sibuyas. Kaya kamatis. Napakamahal ng kamatis. Kaya mga Lods, wala na talaga mura sa panahon natin. Mahal na ang bilihin talaga natin. Lahat, halos lahat. Walang... Kaya yung sinasabi mga Lods ni ano na sapat na uh, pagkasyahin natin yung five hundred mga Lods. Kaya pang Noche Buena. Sa palagay ko mga Lods, kahit anong gawin natin, hindi magkakasya yun. Kasi mga Lods, una-una, Ricardo pa lang. No? Ricardo pa lang mga Lods, eh, hindi pa nabibili kung anong gusto mong bilhin. Ricardo pa lang, wala na. So, mga Lods. Tsaka apektado tayo mga Lods, you know? Lahat tayo apektado sa mga nangyayari sa ating sa ating uh, gobyerno ngayon. Apektado tayo lahat. Lahat nagtaasan, hindi mo wala man lang pumapansin mga Lods sa nangyayari sa ating mga Pilipino, tayo mga ordinaryong Pilipino. Ang tinatamaan mga Lods sa lahat ng nangyayaring ito, tayo mga ordinaryong Pilipino. Kagagawa ng mga opisyalis natin nasa gobyerno, ang apektado tayo mga ordinaryong Pilipino. Tayo lagi ang kawawa mga Lods. Hindi na nila, hindi nila napapansin yun kasi nga busy sila sa kanilang mga ginagawa. Pangungurakot, mga Lods, no? Ito pa mga Lods, no? Uh, yan ang naging ano natin mga Lods, eh, naging na naging kaano ng mga Lods sa sitwasyon natin. Pagka sila gumagawa ng anomalya, mga nasa matataas na gobyerno mga Lods, mga opisyalis natin. Unang-una naapektuhan mga Lods, tayong mga nasa baba, tayong mga ordinaryong tao, ordinaryong Pilipino. Katulad na lang mga Lods, no? Yung, mga, yung nangyayari na ang ating uh, ang ating mga nasa gobyerno, ang ating, uh, kahit sabihin natin hindi natin uh, nakita mismo sa dalawang mata natin na yun ang ginagawa ng ating presidente mga Lods, no?
Pero siyempre, maraming umuugong at maraming nagsasalita mga lods, no? Marami tayong nababalitaan kahit saang sulok ng ano, nababalitaan natin kung anong, anong sistema ng gobyerno natin ngayon. Unang-una, yung pagnanakaw ng ating gobyerno. Di ba mga lods? Kahit saan tayo tumingin, kahit saan tayo lumingon, yun yung usap-usapin mga lods. Usap-usapan ng mga Pilipino sa ginawa ng ating presidente at yung mga kanyang mga kaalyado, mga kabinete mga lods, kanyang mga lalong-lalo mga sa mga congressman natin na, na uh, inaasahan natin na yun ang mag-protekta uh, sa atin, proteksyon. Ang kaso mga lods, eh, ang nangyari, eh, sila pa ngayon ang nagiging uh, tampulan ng uh, kurap sa ating gobyerno mga lods, no? Sila pang namumuno, no? Imbis na ipagtanggol nila yung ating uh, bansa mga lods, ang ating uh, ekonomiya, sila pa ngayon ang uh, sumisira ang ating mga congressman, no? Uh, mahirap, masakit matanggapin mga lods. Hindi lang mga congressman, halos lahat ng kabinete ng administrasyon nga, natin ngayon, talagang yun ang ginagawa mga lods. Wala. Pinapabayaan na nila tayo. Hindi na nila tayo iniintindi. Ang bagkus, ang iniisip lang nila mga lods, sarili lang nila. Tulad na lang mga lods, no? Yung pagda-drugs, di ba? Eh, yun naman, na ano natin yan, na nagsalita tungkol sa pag-drugs, yung pamilyang Marcos, puro mga uh, gumagamit ng droga mga lods, di ba? Lalong-lalo ni presidente natin. Sino maapektuhan yung mga lods? Tayo pa rin, mga ordinaryong Pilipino. Tayo pa rin ang naapektuhan, mga ordinaryong Pilipino. Tayo pa rin ang pinahihirapan. Katulad lang sa amin mga lods. Di ba? Nag-training na tayo. Nag-training na tayo, nag nag uh, uh, nag uh, nag-produce tayo ng mga dokumento, mga medical, drug test, uh, kung ano-ano pa man dyan para lang makakuha ka ng lisensya, mga lods, di ba? Pero ano ginagawa? May mga kumpanya na iniipit pa rin tayo mga ordinaryo, ordinaryong Pilipino. Imbes na tulungan tayo mga lods dahil makabangon, tayo pa ngayon ang iipitin para pagkakitaan nila. Kaya ang mga lods, no, kawawa lagi tayo mga Pilipino, mga ordinaryo na sa baba. Hirap na nga tayo mga lods, pinagkakitaan pa tayo ng mga mapagsamantala. Di ba mga lods? Pati mga kumpanya mga lods, pinagkakitaan pa rin nila yung mga ordinaryong Pilipino, yung mga, mga trabahador. Imbis na kaawaan tayo mga lods, di ba? Kaawaan tayo nila dahil ganun ang nangyari sa gobyerno natin. Pinagkakitaan pa tayo. Pag producing ka ng mga dokumento, eh nakapag-produce ka na. Okay lang sana kung libre mga lods, di ba? Katulad ng drug test. Hindi ka naman siguro magiging ano mga lods para uh, mag ano sa sa kumpanya kung ikaw ay nagdudruga ka. Alam naman natin mga lods, ang druga. Pag ikaw nakapagdruga, walang direksyon ang iyong isipan. Siyempre, apektado pati yung trabaho. Ngayon, kung, kung duda sila mga lods sa, pag, sa, pag, sa drug test natin o sa drug test ng bawat Pilipino o kaya sa medical, Pwede naman sila magpa, ano mga lods, yung sila mismo gagastos. Di ba? Gastusan nila yung mga, mga tauhan nila. O sige, magpa-drug test ka. O okay lang, magpa-drug test, mga lods, di ba? O magpa-medical, okay lang magpa-medical. Basta gastos ninyo. Kasi gumastos na kami niyan eh. Gastos niyo, hindi na, hindi naman, hindi manggagaling sa amin. Kasi gastos yan mga lods eh. Di ba? Kung gusto niyo magpa-medical ang isang tao, ng mga empleyado ninyo, o gusto niyo pa-drug test mga empleyado ninyo, dapat sarili niyo. Kayo mismo magpa, magpa, maglabas ng pondo ng pera, hindi manggagaling sa, sa mga trabahador ninyo. Kasi gusto niyo yan eh. Oh, di ba mga lods? Gusto niyo magpaano yung mga tauhan ninyo, pero dapat sa inyo manggagaling yung gastusin, hindi manggagaling sa tao, sa mga empleyado. Ganon dapat mga lods, di ba? Kung concerned kayo sa mga trabahador ninyo, sa mga empleyado ninyo na mga nagdudruga o mga may ano, may karamdaman, dapat eh sarili ninyong gastos. Di ba? Ganun lang yung mga lods. Huwag niyo, huwag niyo pagkakitaan yung mga trabahador, huwag niyo pagkakitaan yung mga ordinary Pilipino. Hirap na nga tayo eh. Tapos pagkakitaan pa nila tayo mga lods, di ba? Nagsasakripisyo tayo, lumaban tayo ng patas, parehas. Hindi tayo nagnanakaw. Hindi tayo gumagawa ng illegal para lang maitaguyod natin ang ating pamilya. Pero, di ba? Yun yung masakit mga lods eh. Lahat ng nangyayari sa administrasyon mga lods, bagsak sa mga Pilipino, sa ating mga ordinaryong Pilipino. Tayo lagi ang kawawa. Di ba? Tayo ang pinahirapan. Yun ang nangyayari mga lods eh. Wala silang malasakit. Sa totoo lang talaga mga lods, nakikita ko, nakikita natin na walang malasakit ang administrasyon sa ating mga Pilipino. Pinahirap, bagkus pinahirapan nila tayo ng gusto. Gusto nila mga lods, gawin nila tayong alipin. Na wala tayong, ano mga lods, na lagi na lang tayong aasa sa kanila. Yun ang gusto ng gobyerno natin mga lods, yung administrasyon natin ngayon eh. Wala silang malasakit sa mga Pilipino. Kawawa tayo mga Pilipino mga lods. Kawawa tayo sa nangyayari sa ngayon. Hanggat na may andyan ang mga Marcos, wala mangyayari sa atin mga lods. Maghintay na lang tayo kung kailan mawala sila. Ganun na lang talaga mangyayari mga lods, no? Sakripisyo, pero dapat hindi ganun mga lods. Dapat hindi ganun, no? Dapat eh, manindigan tayo mga Pilipino. Manindigan tayo mga mga hina, na hinalal, inalal natin. Dapat man, manindigan sila. Mahiya naman sila mga lods. Tayo mga Pilipino, tayo mga ordinaryong Pilipino, tayo pa ninanakawan, tayo pa pinapagsamantalahan. Eh samantalang mayaman na sila mga lods, di ba? Mayaman na sila, simula't simula pa lang mayaman na sila. Pero sino pinagnanakawan nila? Tayo mga mga mahirap. Tayo mga ordinaryong Pilipino, ang ninanakawan nila mga lods. Ang pinahirapan nila. So yun talaga mga lods, sa nangyayari sa sitwasyon natin ngayon, wala na tayong maasahan. So, hindi natin alam mga lods kung anong mangyayari sa atin.
So, ayan mga lods. Kain tayo. Ayan. Ito yung ating batchoy. Tikman muna natin mga lods, no? Mainit pa to. Talagang kaluluto lang ito mga lods. Tama-tama, malamig ang panahon ngayon mga lods na hindi tayo mawala ng sipon, ubo. Kaya kailangan natin ng mainit na sabaw. Ayan. Smile muna, smile na rin tayo mga lods kahit na ganun pang nangyari sa atin. Smile lang tayo. Ituloy natin buhay natin mga lods. Okay? Higop tayo sa sabaw. Tikman natin. Ah! Yummy. So, ayan mga lods. Siyempre, bago tayo magsimula mga lods, magpasalamat muna tayo sa ating, sa Panginoon dahil sa biyayang binigay niya sa atin sa umagang ito. So, let's pray mga lods, pero off cam lang tayo ha. Okay, tara mga lods. <clears throat> Okay, umpisa na tayo. Wow! Sarap. Ito yung batchoy mga lods. Oh. Meron silang talagang ganito ang luto ng batchoy mga lods. Merong uh, sutanghon, pero hindi naman gaanong karamihan. Sarap din siya mga lods ha. Mm, sabaw pa lang eh. Talagang mm.